Sa inyo po, sa hanay ng mga commuters group, sa tingin niyo ho ba napapanahon na rin para bigyan din naman natin ng ah, or, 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 ah, magkaroon tayo ng dagdag pasahe, attorney?
Naunawaan natin yung posisyon ng ating mga taga-transport.
Drivers, operators.
Opo. Ang uh, nakalulungkot lang, eh, laging ang pasaan niyan, ipinapasa sa ating po mga pasahero.
Totoo po yun.
Eh, sabi nga, uh, sabi nga ng isang leader, eh, alangan naman ipasa namin sa mga mangingisda o kaya sa mga magsasaka.
<laughs> Oo.
Ang ibig nila sabihin, eh, passenger base kami.
Walang iba.
No?
Oo.
Pero ang sagot ko naman doon, eh, hindi naman gano'n ang ating ibig sabihin. Ang ibig sabihin natin is it should be one option. May not be the last option,
Mhm.
Opo.
but it is just an option to increase the fare ng ating pong mga pasahero. Ano ibig sabihin? May tingnan rin po natin, baka meron pang ibang paraan para bumababa po, ika nga, yung hinihinging uh, increase, no?
Mm.
O kaya naman, tingnan po natin, yan, sabi nga nila, magbibigay ng ayuda para sa mga,
Yung fuel subsidy po, fuel subsidy.
meron din panukala sa Kongreso na buhayin yung Oil Stabilization Fund. No?
Mm.
So may mga ganyan pong uh, maaring makita. O, ito, isa pong ano, matataas na terminal fee na binabayaran nila. Baka pwede mabawasan yan. Uh, balik lang tayo dun sa petisyon. Ha? Bakit po may pagtutol ang ating pong grupo dun sa hinihinging mataas na kahilingan na fare hike? Kasi limang piso mataas po yan.
Mm.
At sabi ko nga, siguro maski po sila alam nilang mataas.
Oo, oo.
Ang tinitingnan na lang nila kung meron pong uh, tawaran, eh sasambot pa rin sa, sa pangangailangan nila.
Oo.
Pero sa amin po kasi, lagi pong may impact yan sa inflation. Kapag ka tumaas ang pasahe, ang tinatamaan dyan karaniwang manggagawa, mga pasahero, no, yung mga walang sasakyan yan.
Correct, correct, correct. Mm.
So, saan sila kukuha ng, ng pera para idagdag dun sa dagdag gastos? Siyempre, hihingi po ng dagdag sahod.
Mm.
At kung hindi naman maibigay yung dagdag sahod, eh kawawa naman, di ba? Kapag naibigay yung dagdag sahod, dagdag presyo ng bilihin naman ng susunod.
Tuma- tumataas po lahat, attorney.
Oo.
Kagaya nito, nagbigay ho tayo ng forty pesos sa ating mga manggagawa, eh wa- halos wala rin nap- napunta sa manggagawa.
Pagka tumaas yan, o taas din yan. Oo, taas din yan.
Kun- Oo.
Taas din yan sa ano. So, yun, pagka yun epektong yan, ay uh, tataas siyempre ang inflation rate.
Oo, oo.
So, doon po kami uh, may agam-agam. Kaya ang amin po laging gustong, um, uh, at gagawin naman ng L T F R B yan, dahil sigurado, ay Konsultahin natin yung mga economic government agencies natin.
Mm, mm. Mm.
Ang NEDA, Department of Finance, at ibang mga eksperto sa ekonomiya kung ano po ang impact nito. Kasi ang mismo yung mga drivers po, hindi naman araw-araw magdadrive yan. Yung mga pamilya nila, nagko-commute din yan.
Oo, Mhm. oo, oo.
So, siyempre, oo, tinatamaan din.
Bumibili din ng pagkain 'yan, oo.
Talagang mahirap yung sitwasyon na to.
Opo.
Kaya ako ang tingin ko, kailangan mag-step up ang gobyerno. At uulitin ko, ewan ko kung dito sa programa ito nasabi ko na, ang public transport, kailangan magsimula ang gobyerno to take an active role here na siguro sa major routes ay dapat meron sarili ang na public transport ang pamahalaan.
Mm.
In other words, run by the government.
Mm.
Katulad ng Metro Manila Transit Corporation way back in the seventies. Bakit?
Mm, hmm.
Para sa ganun, meron tayong ano, buffer tayo. Ngayon, pag sinabi naman, walang pera ang gobyerno para dyan. Ako'y uh, naniniwala na may paraan lagi. Dahil ang public transport, napakahalaga po nito. At ito ay, ika nga, ang nagpapaikot ng ekonomiya ng ating pong bansa, ang public transport.
Mm.